Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinaka-inaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla.
Sa pagpapatuloy ng ating istorya, ay birthday nga nun ni Kuya Jomar at kasama niya si Ate Carla para i-celebrate ito at ang buong Kalingap. Inaya nga siya ni Ate Carla na magkaroon sila ng photo booth na shoot at talagang na-enjoy nga ito ni Kuya Jomar dahil si Ate Carla ang nagyaya sa kanya at kinikilig din si Kuya Jomar dahil first time niya rin itong gagawin with sweet poses.
Thank you. Mga ilang minutes po yan, ma'am? Opo.
Pili ka po.
Sir Carl, pipili tayo. Dito ka. Grabe. Ilang ano ba yan?
Sa package po, dalawa po.
Opo.
Tapos kung gusto po ninyo additional, ito na lang.
Ah. Sige po, ano po kami ng ano. Tig isang post po. Di bali pong mag-additional lang po ako.
Okay.
Opo.
Check niyo na lang po.
Ah, sige po. Carla, upo ka dito. Check natin yung ano.
Patag na.
Uy, parang taba ako dito. Sige, ikaw mag-ano. <laughs> Next mo.
Kasi mapipili niyo last 3 digit number. Select niyo na.
Last 3 digits, sige po. Yan, oh, pwede naman yan. Yan, ano. Pambihira, nakapangbahay lang yata ako dyan, ay. Ay, isa pa. Yan, cute din. <laughs> Ano yan? Try mo nga next. <laughs> Anong ginagawa mo sa akin dyan? <laughs> Ano yan? Para naman di ako natutuwa sa ano ay. Pambihira, di talaga ako photogenic. <laughs> Ano yan? <laughs> Ah, may napili ka na. Yan ba? Isa ba yan? Or next? Hindi, try mo next. Yun na. Ano po? 757. Next.
Yan.
Yan po.
Yan, pwede yan.
7.
760. Sure ka, baka lang naman pinipili mo dahil maganda yung face mo. Di mo kiniconsider yung ano ko ah.
Hindi po. Hindi po. Okay din po yun sa inyo.
Kasi may maganda ko, yung nakita ko una, di mo pinili.
Hindi.
Porket maganda ka dun ah.
Ay.
Pero di ba, sige lang. Pili ka lang. Yan, parang <laughs>
Habang napili ng mga picture, ay hindi talaga mapigilan ni Kuya Jomar ang kanyang kilig. Dahil napaka-sweet nga ng mga poses na pinagawa sa kanila. At kitang-kita naman na nag-e-enjoy din si Ate Carla sa mga sweet poses nilang dalawa. Grabe talaga ang dalawa na ito at patagal ang patagal ay hindi na talaga napipigilan ang kaswitan ni Kuya Jomar at ni Ate Carla.
ang ginagawa mo sa akin din. <laughs> Ano yun? Para naman di ako natutuwa sa ano ay. Parang kaya di talaga ako photogenic. <laughs> Ano yan? Ano, may napili ka na?
Ano?
Yan ba? Isa ba yan? Or next? Ay, may next. Ano po? 757. Next. Yan.
Yan po.
Yan, pwede din.
7.
760. Sure ka, baka lang naman pinipili mo dahil maganda yung face mo. Di mo kiniconsider yung ano ko ah.
Hindi po. Hindi po. Okay din po yun sa inyo.
Kasi may maganda ko, yung nakita ko una, di mo pinili.
Hindi.
Porket maganda ka dun ah.
Ay.
Pero di ba, sige lang. Pili ka lang. Yan, parang <laughs> parang bata na ako. Parang bata dyan, tapos mama eh.
Oo, si Carlo.
Parang tayo naglalaro dyan ah.
Hindi yan. Yung isa.
Yung isa yata. Uy!
Yan.
Pwede naman yata yan. Para at least may tayo, no? Cute naman.
3.
Ikaw, Carla. Nakakalata ako ah.
Yan.
Parang pinipili mo yung mas okay yung ano mo, posing.
Hindi po ah.
Grabe yung akin, hindi naman.
Ay, ang ganda niya.
Yan, cute din.
Mas maganda yung ano, yung close-up.
Yung close up. Ano ba?
Yung close-up, yan.
Yan.
Ano dyan?
May isa pa yata dyan.
May sa bata.
<laughs> Ano ba yan? Ano, yung close up na lang.
Yung low close-up na lang.
Kaso nakalima ka na yata.
Eh, parang wala yung nakahag.
1, 2, 3, 4, 5.
Nandun?
Andun? Yung nakaganon yung kamay niya.
Ewan ko.
Nakahag siya.
Ayun, wala pa.
Ay, ay pala yun.
Yun na yun, oh.
Yan po. Meron na po yun.
Ay! <laughs>
Talaga yung nagpingi yung mukha ko.
Parang nag-ano lang ako dyan, bro.
Mama's boy.
Kaya nga parang mama's boy.
Okay na po, 5 na. 1, 2, 3, 4, 5.
Yung 50 anyos. Oo, okay na yan.
Okay na yan. Hindi.
Apat lang. Yun yung ano natin eh.
Trademark. Yung may heart yan, no?
Trademark. Yan oh. Pero
Habang nagpo-photo booth nga ang dalawa, ay hinahanda na ng buong Kalingap ang pinaka-big surprise nila para kay Kuya Jomar. At ito ay ang brand new car. Grabe, at nagsusurprise pa nga lang sila ay excited na excited na ang lahat. Kaya naman excited na rin sila na matapos ng photo booth ng dalawa dahil yun na ang hudyat para sa pinakamalaking surprise na gaganapin nila kay Kuya Jomar.
560. Sige, ito po. 30-40 minutes. Sige po, balikan na lang po namin. Ah, sige po. Ano Carla, balikan na lang natin ano?
Sige po.
Ano bro, ready na ba bro yung ano? Na ano niya na?
Oo, naka-ready na daw.
Okay na daw?
Okay na daw.
Ay, grabe. Ay po.
Sige po.
Sige na po. So, ano bro, okay na daw bro?
Okay na daw, yung ilalagay lang daw dito sa release.
Hindi ba marandon pa? Hindi pa niya alam.
Hindi niya alam.
Hindi niya alam.
Nataka nga, sabi sino kukuha?
<laughs> Tataka siya?
Oo, si Sara.
Sinabi mo si Starax?
Sara ata kukuha.
Grabe.
Baka ano eh, baka magtaka na kasi siya, eh, makalat.
Ah, makahalata. Bro, ayun na si Papa Joms. Ano bro?
Ha?
Kumusta?
Ayos lang. Ganda yung unit. Sino kukuha?
Si ano bro? Apply natin si Starax.
Oh, nga, Star. Congrats, Kuya Stars.
Salamat bro.
Ayan.
At kailangan natin yan sa Agiscar.
<laughs>
Uy, sakto yan. Sakto yan.
Ikaw bro, kailan makuha?
Ay, saka na lang bro.
Ha?
Ipon pa.
Ipon pa?
Oo.
<laughs>
Saka ano? Ano ba gusto mo? Ha?
Ipon pa? Yung sasakyan mo parang napapasuko na.
Kaya bro, ilang beses na yun ano?
Grabe naman to, parang ihi naman to. Ikaw, gusto mo lang mag-alcohol, para ka lang naihiyan.
Ang lakas. Pambira.
Kuya Star, ano, congrats sa'yo.
Congrats, Kuya Star.
Salamat bro.
Anong kulay mo, Kuya Stars?
Velos, di ba?
Kulay black.
Di ba Velos yun?
Velos ang kukunin ko.
Velos?
Velos.
Anong kulay?
Pares pala tayo. Gusto rin gusto kong Velos. Gusto mo din?
Color black.
Anong color? Black. Mag-ibang kulay ka na lang kaya. Gusto ko black eh.
Yun ang gusto ko eh.
Ha?
Black na yun
Black ang nakuha ko.
Di pwede magkapa tayo. Hindi, okay lang, okay lang.
Sige lang, para sa'yo, papalitan ko.
Ah, di, joke lang. Joke lang yun.
Okay lang.
Galing nga eh, makuha na din. Ay, sunod-sunod na ano yung kumukuha.
Ano muna tayo, sana all muna.
Sana all.
Star, okay na?
Happy ka na ha. Ah.
Piringan muna po kita.
Uy, ano yan?
Oh, piring.
Ito ka pala.
Ah?
Ba't na pirig?
Piring ah.
Uy, anong piring?
Basta po, pipirian muna kita, dahil na.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!